Ang sikreto sa pagbabago ng iyong buhay. Paano kung mayroong isang susi na maaaring magbukas ng pinto sa isang buong bagong buhay, isang buhay na puno ng layunin, kagalakan at katuparan? Ngayon, binubuksan namin ang sikreto sa pagbabago ng iyong buhay. Ang buhay ay isang paglalakbay na puno ng mga twists at turns, ups and downs. Kung minsan, maaari nating makita ang ating sarili na natigil sa kaguluhan, naghahangad ng pagbabago, ngunit hindi sigurado kung paano ito gagawin. Ang mabuting balita ay ang pagbabagong anyo ay abot kamay at ang lahat ay nagsisimula sa isang hakbang. Ang sikreto sa pagbabago ng iyong buhay ay nasa kapangyarihan ng iyong mga iniisip. Ang iyong isip ay isang makapangyarihang tool na maaaring limitahan ka o palayain ka. Sa pamamagitan ng paglipat ng iyong pag-iisip mula sa isang pagdududa at takot sa isa sa isang posibilidad at paniniwala, binuksan mo ang iyong sarili sa isang mundo ng mga pagkakataon. Yakapin ang konsepto ng paglago at patuloy na pagpapabuti. Ang pagbabago ay hindi maiiwasan, ngunit ang personal na paglago ay isang pagpipilian. Sa pamamagitan ng pag-alis sa iyong comfort zone, pagsubok ng mga bagong bagay, at pag-aaral mula sa parehong mga tagumpay at kabiguan, binibigyan mo ng daan ang pagbabago. Linangin ang kamalayan sa sarili at pag-iisip. Unawain ang iyong mga kalakasan, kahinaan, halaga at layunin. Sa pamamagitan ng pagiging naaayon sa iyong sarili, maaari kang gumawa ng malay tao ng mga pagpipilian na naaayon sa iyong tunay na mga hangarin at mithiin. Palibutan ang iyong sarili ng positibo. Ang kumpanyang pinapanatili mo at ang mga kapaligirang kinalulugdan mo ay maaaring magpasigla sa iyong paglago o makahadlang dito. Piliin na makasama ang mga taong nagpapasigla at nagbibigay inspirasyon sa iyo at lumikha ng mga puwang na nagpapalaki sa iyong kaluluwa. Kumilos ka. Ang pagbabago ay nangangailangan ng higit pa sa pag-iisip lamang. Ito ay nangangailangan ng aksyon. Magtakda ng malinaw na mga layunin, gumawa ng plano, at gumawa ng mga pari-parehong hakbang patungo sa iyong pananaw. Tandaan, ang pag-unlad, gaano man kaliit, ay pag-unlad pa rin. Ang sikreto sa pagbabago ng iyong buhay ay hindi matatagpuan sa isang mahiwagang formula o isang mabilis na pag-aayos. Ito ay isang paglalakbay ng pagtuklas sa sarili, paglago at katatagan. Sa pamamagitan ng paggamit ng kapangyarihan ng iyong mga pag-iisip, pagtanggap sa pagbabago, paglinang ng kamalayan sa sarili, pagpapaligid sa iyong sarili ng positibo at pagkilos, hawak mo ang susi sa pag-unlock ng isang buhay na higit sa iyong pinakamaligaw na mga pangarap. Kaya maglakas loob na mangarap, mangahas na maniwala, at mangahas na magbago. Naghihintay ang iyong bagong buhay.